Higit sa libo-libong taon na nakakalipas, ang mga kwento ng kamangha-mangha at mitolohikal na nilalang ay naipasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Nasisiyahan kami sa mga kakaibang kwento na naglalarawan sa mga nilalang na ito. Subalit, bihirang tumigil at maisip namin ang kanilang tunay na pag-iral. Kaya naman sa video to pag-uusapan natin ang 10 mythical creature na maaaring meron sa wild. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-click ang subscribe button, kalembangin na kampana, nang sa ganon, lagi kang updated sa mga bago nating content. Kaya naman, simulan na natin. Number 10, Yeti. Ang Yeti ay isang higanting shaggy na malaunggoy na nilalang na may napakalaking paa at napakalaking ngipin na tulad ng sa saber. Ito ay isang mythical monster na kahawig ng Bigfoot ng United States. Subalit, ang Tibetan Yeti ay isang figura sa sinaunang South Asian legends at isang alamat na sinasabi nila na nakatira sa itaas na bahagi ng Himalayan. Isang malayong lokasyon kung saan ang mga tunay na naniniwala sa pagkakaroon ng malaalamat na nilalang na ginamit upang himukin ng punto na ang Yeti ay isang reclusive at mailap na nilalang na mahirap hanapin sa wild at nagbibigay mungkahi na ang mga lalaking unggoy na ito sa Himalaya ay talagang mayroon. Ganoon ang paniniwala daang siglo na nakakalipas at ang mga tao nakakita nito ay karaniwang nakatira sa Bhutan, India at Nepal. Subalit, ang mga forensic na ebidensya at ang mga fossil na natuklasan sa China, India at Vietnam ay nagbigay na nakakahimok na patunay ng pagkakaroon ng Yeti. At ang mga siyentista ay nakumpleto ang reconstruction ng isang nilalang na umaangkop sa mabigat na paglalarawan ng primates. Number 9, Unicorns. Maraming kultura sa buong mundo ang nagsasabi tungkol sa mystical fairy tale creature na itinatanghal bilang mga puting kabayo na may mahabang sungay na umaabot sa kanilang noo. Hindi tulad ng maraming mga nilalang na lumilitaw upang takutin ang sangkatauhan, ang mga unicorns ay inilalarawan bilang isang kamangha-mangha at marangal na mga nilalang na madalas kinakatawan bilang isang simbolo ng kadalisayan at kabutihan. Ang mga mailap na nilalang na ito sa mythology ay maaaring makita sa kagubatan kung saan sila kumakain ng prutas. Subalit, sa totoong buhay ang mga unicorn ay hindi nakatira sa kagubatan, sa halip sa mga grasslands, at ang kanilang itsura ay mala-rhino kaysa sa kabayo. Ang mga totoong buhay na unicorn na tinatawag na Siberian unicorn ay napangalanan dahil sa kanilang napakalaking sungay na lumago mula sa kanilang mga noo. Kagaya ng mga alamat na gawa-gawa na matatagpuan sa mga storybook, sila ay sinaunang species ng rhino na natagpuan na naninirahan ng sabay sa mga modernong tao hanggang sa humigit kumulang 36,000 years na ang nakakalipas. Nangangahulugan na ang mga early men ay nakakita ng mga unicorn sa wild. Number 8, Centaur.
Ang mga kwento ng centaur sa sinaunang Greece ay matagal na nakaakit ng sangkatauhan. Sinabi sa alamat na ang mga mythical creature ay natigil sa pagitan ng dalawang identities. Ang kalahati ay bilang isang mabangis na hayop at ang kalahati ay bilang isang maharlika. Ang isang kilalang centaur ay madalas tinutukoy sa mga sinaunang alamat ng Greek bilang isang matalinong Chiron, isang mas may kulturang centaur, isang iginagalang na intelektual at isang likas na manggagamot. Si Chiron ay nanirahan sa paanan ng bundok ng Pelion, Thessaly, sa hilagang Greece. At kung magtataka ka kung ang ibang centaur ay matatagpuan sa rehiyon, ang pinakamakatwirang sagot ay magiging isang malaking hindi. Ang mga centaur ay hindi umiiral sa kanilang klasikong kahulugan bilang isang bahagi ng tao at kabayo. Sa halip, sila ay mga simpleng mga lalaki na nakasakay lamang sa kabayo ng paisa-isa. Kapag ang ganoong bagay ay hindi mawari, sinabi nila na ang pangalang centaur ay ibinigay sa mga Turk na naglalakbay sa Greece sakay ng kanilang kabayo. Mula sa kalayuan, ang mga horseman ay parang bahagi ng kabayo na kanilang sinasakyan. At sa aking pag-unawa na ang mga Turks ay umiiral pa rin hanggang ngayon. Number 7. Sphinx. May ulo ng isang tao at katawan ng isang leon. Ang Sphinx ay isa sa pinaka nakaka-interes na mythical creature. Ang mga alamat ng Sphinx ay sinusundan ng mga ugat nito sa sinaunang mitolohiya ng Egypt. Sa paglikha ng dakilang Sphinx ng Giza, sumisimbolo ito bilang isang tagapag-alaga sa libingan ng parao na si Khufu. Sa loob ng mahabang panahon, naniniwala ang mundo na ang Sphinx ng Giza ay nabuo sa pagkakahawig ng mabangis na sinaunang bahagi ng isang babae ng Egypt at isang bahagi ng isang leon o mandirigma na diyosa na kilalang kilala bilang Batet. Gayunpaman ang bagong katibayan na nagpapahiwatig na ang mga tagalikha ng Sphinx ay maaaring naging inspirasyon ang isang aktwal na hindi pangkaraniwan na feline. Noong 2019 nang inihayag ng Grand Museum ng Egypt na gumagamit sila ng revolutionary technology upang magsagawa ng CT scans at DNA test sa labi ng isang kakaibang nilalang na pusa na natagpuan malapit sa Sphinx. Maaaring ito mismo ang nilalang na pinagbasihan upang magawa ang napakalaking sculpture. Number 6. Dragons. Mahirap ang sino mang naniniwala sa tunay na pagkakaroon ng dragon at marahil sila ang pinakapinag-uusapan na mythical creature libo-libong taon na nakakalipas. Ang mga kwento ng malalaking lumilipad na reptiles na bumubuga ng apoy ay nagsimula sa hindi bababa 4,000 taon na nakakalipas. Subalit, may pag-asa ka bang makahanap ng isang bagay na parang dragon? Maaaring kailangan mo makipagsapalaran ng higit pa sa malayong nakaraan, sa isang panahon kung saan ang higanting reptilian beast ay nangingibabaw sa mundo, ang Age of Dinosaur. Subalit, kung titignan mo ito mula sa pangunawa, ang mga dragon ay laging reptile sa anumang kultura at ang mga pagkatugma sa kanila ay naging malinaw kaysa dati. Subalit, kung ang mga uri ng dragon na iniisip mo ay hindi kailangan maging katulad ng mga itinatanghal sa classic dragon mythology, isang imagination na naging fodder para sa mga libro at pelikula ng Game of Thrones.
Bueno, maaari ka naman makakita o makahanap ng dragon sa totoong buhay. At ito ang mga Komodo dragons. Kahit na sila ay hindi bumubuga ng apoy, ang napakalaking reptile na ito ay maaaring maging nakakatakot at mapanganib, tulad ng mga mythical dragons na ipinapakita sa kultura ng kanluran. Number 4. Loch Ness Monster. Ang malaalamat na halimaw ng Loch Ness na inilalarawan sa kwentong bayan ng Scottish ay madalas iniisip na isang mahabang leeg na reptile na may vast body. Ang nilalang ay sinasabing naninirahan sa Loch Ness sa Scottish Highlands. Subalit, wala talaga nakakatiyak sa kanyang pag-iral hanggang nagbigay ng paliwanag si Arthur Grant. Nag-alok siya ng isang mas nakakakumbinsing sightings. Ang kanyang account sa makatuwid ay nakatulong sa paglikha ng isang uri ng magaspang na ima Plesiosaur family. Isang pangkat ng mga aquatic crocodile na tila isang reptile na may mahabang leeg at naninirahan sa kalaliman at madilim na lawa 76 na milyong taon na nakakalipas. Number 4. Vampires. Ang mga vampira ay marahil ang pinakamahusay na evil monster na itinampok upang maging walang kamatayan ng mga nilalang. Ang mga nakakakilabot na mythological beings na ito ay ang kabuluhan ng maraming kaalaman sa timog at silangang Europa sa halos ika-17 at ika-18 siglo. Iyon ang panahon kung saan ang mga pamahiin ay humantong sa pag-uusig sa sino mang nagpapakita ng hindi pamilyar na karamdaman sa pisikal o emosyonal na maaaring maiugnay sa alamat ng vampire. Maraming mga katangian ng vampirism ang nakilala bilang mga alamat ng vampire noong panahong iyon. Ngayon ang modern science ay gumana upang sugpuin ang mga pamahiin na umunlad sa Middle Age. Ang mga tao na nagpapakilala bilang isang vampire ay meron sa mundo, bagaman sila ay parang normal lang na tila katutubong tao. Nakikibahagi sila sa hindi pangkaraniwang mga ritual na kung saan kasama ang pag-inom ng dugo galing sa mga donors. Number 3. Hydra. Sa mga alamat, ang Hydra ay isang multi-headed serpentine creature sa Greek mythology na kilalang naninirahan sa lawa ng Lerna at Argolas. Ang aquatic snake-like monster na ito ay inakalang mabilis mapatay dahil na din sa putol nitong ulo. Ang legendary hero na si Hercules ay inatasan puksain ng nine-headed na Hydra. Si Hercules ay kahit paano ay nakaisip ng isang paraan upang ihinto ang mga ulo ng nilalang mula sa pagdami. At iyon ang panalong diskarte na nakita siyang pumatay ng tila walang kamatayan na hayop. Ang real-life Hydra ay makabuluhang mas hindi nakakatakot kaysa sa nakakatakot na nilalang na inilarawan sa Greek mythology. Sila ay nasa ilang pulgada lamang ang haba at naninirahan sa sariwang tubig. Ang mga ito ay ang mga polyps na nais meriendahin ng mga invertebrate shrimps. Bueno, hindi ito isang napakalaking aquatic monster. Subalit, isang microscopic multi-headed creature na nakatira sa tubig na hindi mo dapat katakutan. Number 2. Merfolk.
Ang ideya sa aquatic humanoid na lumalangoy sa karagatan ay nagsimula sa hindi bababa 3,000 taon na nakakalipas. Sa African mythology, ang nilalang ay tinatawag na Mamiwata, tulad ng espiritu ng tubig na tinatawag na Laserne na inilarawan sa alamat ng isla ng Caribbean. Ang mga sirena ay pinakapangkaraniwang kalahating isda at kalahating tao at inilarawan bilang mga magagandang dalaga na may mahabang buhok at isang hindi mapigilang matamis na tinig. Ang mga merman naman ay ang mga counterparts ng mga mythical female mermaid. Subalit, ang mga detalye tungkol sa kanila ay madalas na malabo, lalo na kung tungkol sa paksa na kung sila ay mga kakilakilabot na nilalang sa dagat. Ang tanong sa tunay na pagkakaroon ng merfolk ay naging isang paksa sa labis sa debate sa loob ng libo-libong taon. Ang mga dalubhasa ay madalas na binabalewala ang mga ulat tungkol sa mga tao nakakakita at sinasabi nila na wala itong patunay at katibayan na tumuturo sa pagkakaroon ng mga fish people. At bilang sa mga sailors na nagsasabi na nakakita sila ng sirena, ang Italianong manglalakbay at navigator na si Christopher Columbus ay nagsabi na nakakita siya ng isang tila mammals na kasinlaki ng isang tao na tinatawag na manatees o isang sea cows. Number 1. The Kraken. Ang mythical creature na ito mula sa Nordic Tall Tales ay marahil ang pinakamalaking halimaw sa dagat na naisip ng tao. Ito ay isang aquatic giant beast na kinilala dahil sa pagkakaroon nito ng masamang ugali at hilig manira ng malalaking barko at paghila sa sinumang nakaligtas sa kalaliman ng dagat kasama ang mga higanting galamay. Pinag-uusapan na ito ay kasing laki ng isang isla. Ang ganap na nakakakilabot na mythical sea monster ay ibinulong sa gitna ng karamihan sa mga mandaragat. At ang ilang mga mandaragat ay gumawa ng matapang na pag-angkin sa gayong mga nilalang na mayroon sa totoong buhay. Maraming mga nakakita ng higanting pusit o ang mas napakalaking pinsan nito. Ang colossal squid na ito na kayang lumaki sa nakakagulat na 13 metro ay naging responsable para mapanatili ang alamat ng kraken. Sigurado ang paniniwala sa tunay na pagkakaroon ng kraken ay medyo higit pa sa ating inaasahan. Subalit, kung ang gayong isang halimaw sa dagat ay talagang nabubuhay, mas mahusay kung ipagpalagay na lang natin at isipin na kumakain lamang sila ng mga isda. Bueno, ilan lamang to sa 10 mythical creature na maaaring meron sa wild. Alin sa top 10 ang kinaintrigahan mo? Ipaalam sa amin sa komento. At bago ka umalis, be sure na i-hit ang like button, i-share ang video, at mag-subscribe sa ating channel. At huwag mo na din kalimutan, i-hit ang notification bell para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.